Hello. Kung may sasakyan ka, para sa itong pag-uusapan natin. Ito ay tungkol sa aircon ng sasakyan. Vintage nga lang to. Ito ay ano, sa mga pero nagagamit pa rin to hanggang ngayon. Bibigyan lang kita ng idea kung paano gumagana ang aircon ng sasakyan mo. Ito ang wiring diagram. Ito pictorial picture to. Ito ginawa ko para mas malinaw. Pero paliliwanag ko rin sa inyo kung paano ito nagpa-function. Ito yan, no, relay. Yan. Susian ng sasakyan mo, accessories, yung ACC, fuse box, battery, relay, temperature switch. Sa ibang salita, thermostat yan. On and off toggle switch. Ternary switch. Sa aming mga nagtatrabaho sa mga auto aircon, pressure switch to. Ito, takip lang yan. AC thermostat, ito, nakakabit lang yan dyan. Iniwalay lang dito sa picture na to. Tapos, compressor, at saka cooling fan, condenser fan yan. Tapos, yan ang kabubuan. Ito, simpleng wiring diagram to kasi isang relay ang ginamit. Dapat siya mga tatlo. Pero, ang mahalaga lang dito, maintindihan mo yung function, yung process, paano tumatakbo. Ito yung battery, negative, positive, naka-body ground yung battery. Tapos, nagbigay siya ng positive kay accessories. Si accessories, isi-switch on mo, ito yun. Pag switch on mo, magdidikit to, papasok ng fuse, magkakaroon ng supply si fuse. Para ano yung fuse? Safety dito sa 80. Paglabas ng fuse box, papasok ng 86. So, ito yung 86. Yan. Pagpasok ng 86, magnetic coil to. Para magkaroon to ng magnet, magnetize, kailangan niya ng negative. So, saan magagaling ang negative? Dito. Dito. Ayan, no, negative sign. Ayan yung ground. Ano ba ito? Ito ay thermostat. Pero dito sa nakasulat nito, temperature switch. Ito yan, no, thermostat. So, dinrawing ko na rito sa baba para mas madali mong maunawaan. Itong thermostat, parang switch lang yan. Ayan, kita mo, nilagay ko switch. Ito, normally, Close yan, nag-o-open lang yan pagka malamig na malamig na. Ito kasi ito, sensor to. May airflow na dadaan dyan na malamig, masisense niya yon. Pagka uminit yung airflow na yun, ibig sabihin humina ang lamig, hindi siya mamamatay. Pero pag na-reach niya na yung setting na inilagay mo ng aircon mo, halimbawa naka-high, hanggat hindi na na-reach yun, hindi siya mag-automatic. Pag na-reach niya yun, mag-o-open siya. So halimbawa, eto yan, nag-open. Kasi nag-close yan, di ba? Malamig na malamig na aircon mo, nag-open. Mawawala ng negative to. Ngayon, kung humina ang lamig, magko-close uli yan. Kasi masisense nitong sensor na yan. Get mo? Ngayon, pag na-sense niya yan, makukumpleto na. Meron kang positive, may negative, mag-e-energize yan, magkakaroon ng magnetation yan. Imamagnet niya tong switch. Ibig sabihin, ito, hihigupin niya to, tong plate na to, magdidikit tong dalawa, magsi-switch on. Ngayon, saan galing itong 30? Ito yung 30. Ito yan, no? 30. Galing sa battery. So, ibig sabihin, positive yung pinanggalingan, magkakaroon ng positive to. Dediretso ngayon dito kay 87. Yung 87 yan, lalabas, papasok na kay condenser fan. Tatakbo ba? Oo, kasi may automatic, may ground na siya. Ganon din kay compressor. Magkakaroon to ng supply na 30 galing ng battery. Battery. Kuha mo, ayan o. Pumasok ng 30. Ganito yan. Pumasok din ng 30, lumabas ng 87. Ito, bonus na lang tong isang terminal na to. Kung bibilangin mo yan, 1, 2, 3, 4, 5, limang terminal. Pero sa ngayon, mga makikita mong relay sa mga branded na sasakyan, puro apat lang, madalas. Ngayon, sabay sila natatakbo. Pag nag-switch on to, yung kuryente na positive galing battery, kayang-kaya nang ibigay niyo kasi malakas siya battery, oh. Gagana, bakit? Oo. Ngayon, ito may pressure switch na pinagdaanan. Ito yung pressure switch. Kita mo, naka-connected. Ito yung pressure switch. Normally, open yung ano, kaya NO. Normally open to. But yan, normally open, ibig sabihin, lagi itong naka-open. Nagko-close lang yan kapag ka may refrigerant, may freon. Kasi ito, yan, sa mga tulad namin, tulad ko, nagtrabaho sa mga sasakyan ng aircon dati. Yan, ang tawag namin dyan, pressure switch. Ba't tinawag na pressure switch? Para mag-close to, kailangan niya ng pressure. Pag may refrigerant niya, itutulak niya yung switch on doon sa loob ng mechanism na yan. May mekanismo yan sa loob. Magsi-switch on yon dahil may pressure na. So, normally on, open, magiging normally close ngayon. Ngayon, pag nawala ang freon mo, Nagka-leak yung sasakyan ng aircon, mag-o-open to, mamamatay tong compressor mo. Bali parang safety na lang tong pressure switch ng compressor mo. Na-get mo. Tapos, paano ba ang operation nitong relay? Ngayon, dahil nagsusi ka na, pumasok ang positive sa 86, ang kailangan mo para gumana to, mag-magnetize ground, negative. Kaya kita mo, may positive sign, may negative sign. Saan ka kukuha ng negative? Dito kay thermostat. Kita mo si thermostat, may ground siya, body ground. Ito rin si toggle switch, may body ground yan. Yung body ground nito, galing din dito. Kasi isang diretso lang yan. Para maintindihan nyo, kaya gumawa ako ng sarili, ng diagram. Ako na lang gumawa nito para maipaliwanag ko sa inyo na mas tama. Ngayon, yung negative na kailangan niya, manggagaling kay thermostat. So, ano ibig sabihin nun? Etong thermostat, nag-o-open close lang yan base sa temperature. Kaya ang tawag nila dyan, temperature switch. Pero mas gandang tama dyan, thermostat. Ano ba ang thermostat? Ang thermostat, sinesense niya yung lamig ng evaporator na binibigay. Yung nasa loob ng ambient mo, yung room ng sasakyan mo, sinesense niya yun. Dumadaan dito yung hangin sa sensor na yan. Pag naramdaman niyang, halimbawa, nag-setting ka ng low, medium, high, nilagay mo sa medium, na na-reach niya na yung medium setting ng temperature na medium, doon pa lang siya mag-o-open kasi normally close yan. Mag-o-open yan, mawawalan ka ng negative kasi mapuputol na, hanggang dito na lang ang negative mo. Ngayon, humina ang lamig, magko-close yan, mararamdaman nito, masisense niya ng thermostat, magko-close to. Dediretso na ngayon yung negative mo, dire-diretso, papasok dito kay relay. So, magpa-function na si relay. Di ba? Yung positive na galing sa 30 battery, ipapasa niya na. Kasi, kompleto na siya eh. Nag-function eh. Yung relay mo. Di ba? Sa Tagalog ng relay, pasa. Yung positive na pumasok dito sa 30, ipapasa niya na kay 87 at saka dito kay compressor. So, ibig sabihin, itong dalawang to, kaya nakati lang yan, T, T. Ibig sabihin, sabay sila na magkakaroon ng positive galing kay battery na 30. Eto, kung anong nilagay mo, kung pwedeng maglagay ka ng negative dyan, halimbawa, eto ang source mo, ginawa mo tong negative, pwede rin. Eto ang sa pagkakataong to, sa drawing na to, ang ginawa niya, yung positive ang ang pinanggalingan, yung 30. Pwede rin ba sa ground yan? Oo, pwede. Pwede mo tong gawing negative kung gusto mo. Ang tawag doon, negative trigger. Negative ang magsusupply dito. Ito, gagawin mo namang positive to. Ilalagay mo lang din sa battery tapos lagyan mo ng fuse. Ganun yun. Yun ang negative trigger. Ito, positive trigger ang tawag dito. Dahil positive yung pinaka-trigger niya.
So sana naintindihan nyo, no? Sa mga mahilig mag-aral ng aircon, mga may sasakyan dyan, sa mga newbie na gustong matutunan ng aircon, eto, pagkakataon nyo. So sana, sa susunod na uli.